Bago tayong pyesa ngayon. Center spring, stock. Mga bola, 16 grams para sa ADV 160. Then, bagong belt. Stock din to, original. Since may mga bitak na rin yung isa nating belt. So, palit. Buksan natin. Ito pa pala sa gitna.
Paano spelling world? Pa?
WOR. Huwag ka na nga maglaro niyan.
Ayan. So, 17 grams ito. Palitan natin ng 16 grams. Try lang natin. So, ito mga bola natin. So, meron siyang 16 grams para mas magaan. Kailangan natin ng mas malakas na hatak. So, yung center spring, hindi muna natin gagalawin. Try na muna natin yung bola lang. So, hindi ko na ito masyadong lilinisan kasi last week ko lang ito lininisan. So, punas-punas na lang muna. So, yung center spring na stock, palitan rin natin ng stock. So, 800 RPM lang naman yung stock siya.
Sana mas magandang performance nito. So, ito yung lumang center spring. So, isang taon na din sa atin to. So, gusto ko lang magpalit ng bagong center spring din. Pero stock din siya. Ayan. Medyo mukhang lumambot na to eh. Palitan lang natin ng mas bago for maintenance. Baka may lakad tayong malayo. Yeah. So, yung bagong belt natin. So, original din to. Ito yung sa Shopee natin. Pero ito ay yung sa Cubao to na seller ng Honda. So, original din to. Ayan. Antay tayo din, manual lang. Hindi ko na to ginagamitan ng impact wrench pag magsasara. Maghihigpitan na natin kasi iningatan natin na hindi ma-loose thread. Bakit hindi mag...
20 minutes na lang. Matatakot ganito, ma. Pindutan mo. Tingnan mo lang, ha? Pa, tingnan mo lang. Ay, wait lang. Wag na. Ma, dito ka. Tingnan mo. Tingnan mo lang. Dito, oh. May, di, ma, oh. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang, ma. Ha? Tingnan mo. Matatakot yan. Oh! Nagulat ka! Nagulat ka ba? 64 blocks. Marami natin. Pag nilapit mo Natin. 1, 3, 4, 5. 125 lang.
So, test drive natin ang ating bagong kabit na bola. Ito ay may 16 grams. So, try natin dito sa akyatan sa may likod ng Hinapao dito sa may Antipolo City. So, literal na matarik talaga to. So, tignan natin ang performance niya kung mas gumanda nga sa 16 grams na bola. Okay, let's go!
Ayan, nasubukan natin. So, ang ganda ng performance niya. Hindi man lang ako umabot ng sagad dito sa sinilyador. So, yan. Malaki ang improvement niya mula sa stock ball na 19 grams. So, nagbawas tayo ng tatlo. Nice! So, mababawasan lamang ang top speed natin pero ang arangkada madadagdagan.